Gaano po katindi ang impact ng Bagyong Goring sa bansa?
Baka po pwede kong ma-translate muna yan sa affected population, ma'am. Ano?
Opo.
Ngayon po, meron na pong 196,926 na individual na naapektuhan or 56,410 families in 832 barangays po. At sa ngayon po, out of the 196,000, meron po tayong 35,095 individuals na or 9,608 families na nanunuluyan pong pansamantala sa 376 na evacuation centers. At ito po ay matatagpuan sa regions ng CAR 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, and Region 6. Meron din po tayong mga reported na mga flooded areas, 320 po ito. 193 remains flooded, and then 110 already subsided at may 17 po na nagre-recede na. Doon din po sa mga rehiyon na nabanggit ko kanina, meron po tayong reports ng 12 rain-induced landslide. Ito po ay sa regions 1, 2, 3, Calabarzon, and 6. We also have yung preemptively evacuated na mga kababayan natin, sir. Ito po ay nagtototal na sa 3,559 or 956 families in Regions 1, Calabarzon, Mimaropa, and Region 6. Meron po tayong 28 roads na apektado ng pagbabaha, landslide, and soil erosion sa Regions CAR 1, 2, Calabarzon, and 6. Meron din po tayong 19 bridges na hindi po nadadaanan sa ngayon in Regions 1, 2, and 6. Meron din po tayong 67 na suspended trips ng mga sasakyang pangdagat, leaving a total of 60 stranded passengers po and 10 stranded vessels. Meron na rin po tayong datos, sir, Aljo and Niña, dun sa damage to infrastructure. Ito ay sa Regions CAR 2, Mimaropa, and Region 6. Umaabot na po sa 41.175 million. And we also have initial reports on damaged houses. Umaabot po sa 134, 52 are totally and 82 are partially damaged. Sa kasalukuyan, Aljo and Niña, ang inyo pong NDRRMOC sa Camp Aguinaldo ay nananatili pong naka-red alert para po mas matutukan natin yung mga pagresponde, pag-address sa mga pangangailangan. At lalo na po dun sa, ganun din po dun sa lima pang regional offices natin, ito po ay sa Cordillera, sa regions 1, 2, 3, at saka Mimaropa, sir, para mas mapaigting natin yung ating pagbabantay at kung kinakailangan yung pag-provide po ng adequate response.
Oo. So far, wala naman hong malubhang nasugatan or hopefully wala pong namatay sa bagyo?
Sir, meron po. Yep. Sir Aljo, meron po tayong isang bine-verify, no? Pero missing po ito. Ito po ay sa Region 6. So once na ma-verify po natin ito for verification po, isa pong nawawala doon sa Region 6, sir.